Kasi meron tayo sa... Teka. Patay natin yung guys. Tignan mo ha. Welcome to, welcome Visayan Village to. O, Pasko ngayon. Tapos, malapit na mag twenty twenty-five. O, yan pa. Teka lang guys. Ano natin ano dito. Pati natin yan. Yan. May Christmas tree pa guys. Asa kaya yung bahay ko guys? Malayo pa yun guys. Tignan mo guys. Ay, mali pala. Dito yung bahay ko guys. Ay, naano ako dito? Parang ako kalabaw. Dito yung bahay ko guys ha. Dito yung bahay ko guys. Ito oh. Oh, my house. Ano. Ay! Layas ka dito! Layas ka dito! Ako man nagtutulog. Hindi yan palang gusto mo ha. Tara guys, magano tayo dito. Teka lang, teka lang. Oh, na lang. My goal. Ah, da, da, da. Ito, ito, ito. Hmm. Ang galing guys. Meron pa tayo dito guys shield. Ay, wag na lang. Mayaman tayo dito. Ay, ako naman guys ito. Hayaan mo na. Hindi ko lang bukubos ito. Tara guys. Ayun, madami na naman. Mamaya tayo magtatanim. Punta muna tayo doon. Wihee! Ay, lapas na pala guys. Akala ko maano tayo. Dito tayo dumaan. Tapos dito lang tayo. Tara guys, punta nga tayo sa bahay. Ah, maganda na tayo doon. Magpibili tayo sa seven eleven. Tara guys. Puntahin na natin. Nandito tayo sa Infanta Quezon. Oh, meron pang seven eleven. seven eleven. Nandito na po yung entrance. Dito. Tapos ito yung exit. Ito ay close na to. Wala na yan. Okay guys, may aircon. Ang lamig. Tara nga. Mabibili mga tayo dito. one, two, three, four. Ay, teka lang guys. May naisip ako guys. Kailangan may cashier dito sa atin. Ito, yan. May cashier dito, te. Yan. Ayan. Tapos, yung ulo niya ang napapangit. Ito, ha. Ito yung ulo niya. Ayun na, te. Ayan na. One, two, three, go. Ala, ano nangyari? I equip armor stand. Yun.
Equip. Yan. <laughs> Meron po kayong ano, mabaho. Ay, hindi pala. Ito ha. So, bihisan natin siya guys. Ganyan ha. Bawal tayo maghahat kasi may ano na tayo. Ito, ito, ito. Yan. Pwede ka na dyan mag, ano, magbihis. Ito po sa'yo ha. Ito. Ito, ito, ito. Yan ha. Yan. Equip. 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 Yan. May cashier. Ito pa guys. Ito pa. Madaming cashier. Yan. Madaming pang cashier. May ulo pa. May ulo. Equip. Ito, equip. Ito, equip. Ito, equip. Yan. Yan. Yan na yan. Parang kayong mga skeleton. Mga buto-buto, mga ano. Tara guys. Dito, dito tayo. Ito pa, ito pa. Yan. Okay, magbibili tayo. Okay guys, magbibili, magsisimula na tayo. Let's go! Tara guys. Magsisimula na tayo. May aircon pa. Tara, one, two, three, go. Tara, mabibili ako mga ganito, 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 ganito. Kaya mabibili lang ako ng ice cream, chocolate, hotdog, cheese dog, patay mo sabog. Yan. Okay guys, ganyan natin. Bilihin natin yan. Okay, punta tayo kang cashier. Ay, tapos may ano tayo. Ay, kailangan sila may secret. Secret, wag yan mag-ano dyan. Silungali. Tara, ito pa, ito pa. Ito, tapos kaya natin sila. Ito ha. Cashier wa. Mamaya. Mamaya pa. Ganito, tapos pag ano yung ano. Yan, mamaya. Tara, anuhin natin. Um, cash year one. Cashier one. Yan, yan, yan. Cash year cashier two. Pakopya. Cashier two. Yan, cashier.
Mali nagawa ko guys. Ano ba to? Yan. Cash. Year. Cash. Year three. Ay, mali pala. Cashier three. Yan. Okay, balik na natin to. Ito yummy. Okay, pabili pong ano. Ito na po yung bayad. Dede, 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 dede. Ayan. Ito na po yung bayad ko. Wait lang po ha. Kunin ko muna sa wallet ko ha. Teka lang po ha. Teka lang po ha. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Ma-emerald. Ito guys, ito. Ito na po yung bayad ko. Mayaman po ako. One, two, three, go. Yan na po. Thank you. Tawid tayo doon sa Visayan Village two. Tapos, mayaman tayo ngayon. One, two, three, four, five, six. Six lang. Ayun, mayaman na ako. Tara guys. Tara guys, uwi tayo doon. Thank you po. Tara, uwi tayo doon. Na, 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 na. Ay! Sino ka ba, boy? May nakita kang house twelve po kasi nakalimutan ko po yun ano ha. Hindi! Layas! Ay! Hindi na pala gusto mo eh. Layas ka rin dito. Layas ka rin. Layas, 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 layas. Mm. Yakot to guys. Hindi ako nagugutom. Tara. Balik tayo doon. Yay! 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 Balik tayo sa Visayan Village two. Okay, welcome Visayan Village two. Tara. Punta yung team bahay ko yun, ano, number twelve. Uy! Ayan. Na, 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 na. Teka lang guys. Huwag tayo dyan bababa. Dito lang tayo bababa. Ganyan. Tapos pupunta dito. Hmm, yan kasi. Papunta dito. Yan. Ito na ba bahay ko? Yay! Yan. Ipatupasok na tayo magpapasok. Yan, kasi, yan, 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 yan. Tara guys, dito na tayo ilagay yung mga ano, pera ko. Mayaman ako. Ay, sino ba to? Ay, buto yak. Kadiri ka naman. Ito, ito, yan. So, tapon natin to guys. Huwag na yan. Huwag na yan sasali. Yan, yan, yan. Yan, yan, yan. May flower. Hi, flower. Ayoko ng apple. Tapos, lagyan na natin to.
Umalis, umalis ka dito. Umalis ka na dito. Umalis. Umalis ka na rin dito. Umalis ka na rin dyan. Tapos dito. Okay. Magpadagdag tayo ng pera. Ito. One, two, three, four. Ito pala. Yan. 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 Lagay natin sa chest. Ito, mayaman na kami. Mayaman na kami. Mayaman na kami. Mayaman na ako. Oh, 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 oh. Yan, guys. Yan, yan, yan. Papunuin pa to lahat. Tara, panuin pa, panuin. Ipupuno pa natin to lahat, guys. Tara. Ano, may emerald. Ay, mali pala. Ito pala yun. Ito, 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 ito. Punin natin yan. May kulang pa tayong pera. Ito pala. Tara, dito tayo. Yan. Okay, madami na ako nakuha ng pera. Makaano na ako dito, mayaman. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Mayaman na ako. Okay, guys. Tara, guys. Ay! Sino ka ba? Lumayas ka dito. Oh, diyan ka lang sa tubig. Para kang ano. Oo, oo, oo. Sino ka ba, ha? Golem. Ikaw magbantay dito sa zombie. Eh, may pusa dito. Uy, uy, wag ka tumakbo. Oh, wag ka tumakbo, wag ka tumakbo. Oh, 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 oh. Ayan. Oh, tito mo, pichi. Wag ka lumayas, baba.